May nagtanong sa isa sa aking supporters, paano daw ba kumita dito sa Facebook Reels? Hindi naman lingid sa ating kaalaman guys na marami ang kumikita dito sa Reels at patuloy na kumikita. Nagkaroon ng negosyo, nakabili ng bahay, sasakyan, lupa at kung ano-ano pa. Pero guys, bago po tayo magsimula sa Reels ay dapat meron ka pong sipag, tiyaga, at patient. Dapat meron ka pong goal. Kasi kung may goal ka, may patutunguhan ang iyong pagre-reels kasi aabutin mo yung goal na yan. Okay? Para doon sa mga ka-Facebook profile, una nyo pong gagawin is i-turn on nyo po ang inyong professional mode. Pag na-turn on nyo na guys, dyan po, magsimula na po kayong mag-upload ng mga short videos na mula 3 seconds hanggang 90 second na video. Yan po ay isang Reels video. Ngayon, kikita po kayo sa pamamagitan po ng per views ng inyong video. Kaya more videos pong ina-upload, more earnings po siya. Pero bago po kayo magka-earn, dapat ma-monetize po muna kayo. Ma-meet nyo muna ang criteria ni Star in stream ads, live ads, subscription, at si ads on Reels. Guys, kung may natutunan kayo sa video to, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.